Bakit mas gusto ko ang plain PHP kaysa Blade sa Laravel Views? Sa Laravel, may sarili itong templating engine na tinatawag na Blade. Pero personally, mas gusto ko pa rin gumamit ng plain PHP yinan sa views. Bakit? Simple lang, mas madali kong nakikita ang structure ng code, lalo na kapag maraming nested conditions at loops. Problema sa Blade. Isa. Hirap i-collapse sa editor. Sa plain PHP, kapag gumamit ka ng adjust para sa IF, for each, at iba pang control structures, madaling makita at i-collapse sa editor. Sa Blade, at if, at for each, at section ay hindi ganun kadali i-group kaya nagiging messy tingnan. Dalawang. Di intuitive ang syntax. Para sa akin, bakit ko pa kailangan gumamit ng if? Kung pwede ko namang gawin ang A na mas natural at mas madaling i-trace sa code. Tatlo. Mas madali ang debugging sa plain PHP. Kung may error, madali kong maa-identify kung saan ito nagmula gamit ang native PHP error messages kaysa sa Blade na minsan may sariling error formatting. 4. Walang extra learning curve. Sa plain PHP, hindi ko na kailangang aralin ang special Blade directives. Mas mabilis ang development kasi diretso na agad sa PHP logic. Paano ako gumagamit ng PHP sa views? Instead of Blade, I use plain PHP instead. Same logic pero mas intuitive at collapsible sa editor. May silbi pa ba ang Blade? Oo naman, para sa mga gusto ng cleaner syntax at may Laravel-specific features like layouts at components, useful ito. Pero kung ang hanap mo ay a full control, readability at mas madaling debugging, walang tatalo sa plain PHP. Kayo, anong mas trip nyo sa Laravel Views? Blade o plain PHP? Comment down below. Down.